Hello guys.
Hello guys! So for today's video, nandito ako ngayon sa M O A. Uh, mag-shopping kami. So, meron akong challenge. Kung sino man ang makakilala sa amin, bibigyan ko ng one thousand pesos.
Bibigyan ng one thousand.
So, let's go!
Sa akin din guys ha, kung meron. <laughs> Ay, feeling.
Pag, pag kay Vergel, kapag kay Vergel may nakakilala sa kanya, five thousand.
one hundred peso.
<laughs> Wala.
<laughs>
Tara na.
Grabe talaga si Madam Hampaslupa. Ah, boss.
Eh, oh, tingnan mo, interview mo si Kuya, kilala, kilala ko si ate.
Ah, ano te? <laughs>
Oh, naka-follow daw siya sa akin. Pero dapat ipakita ko naka-follow, di ba? Para magkaroon ng one thousand pesos.
Oh. Te, ala. Te, patingin daw te.
<laughs> Ate, gusto mo magka one thousand? Dapat ipakita mo na naka-follow ka para meron kang one thousand.
Uy, dapat makikita ako. <laughs>
Oh.
Ate, oh.
Ate, naka-vlog kasi ako ngayon. Sabi ko, kung sino makakilala sa akin, bibigyan ko ng one thousand. Hala siya.
Naiya siya, ma'am.
<laughs> Ha? Hindi. Okay. Oh, ate, ikaw na tumanggap. <laughs>
<laughs>
Pag ako tumanggap nito, akin. <laughs>
Ate.
Thank you, ma'am. Oh,
Ang dali.
So, ayan na guys. So far, isa pa lang yung nakakakilala sa atin. Pero nakakatawa, no? Meron nakakakilala sa atin.
Tawa ba ako dito ah? Tingnan mo nga ang ginagawa ko.
<laughs> Tingnan guys. Siya nga pala. Kilala guys, tayo. Kaya gusto-gusto ko guys kasama si Vergel kapag nag-shopping kasi ganyan siya guys. So, di ba?
Oh, tingnan nyo.
Kahit na anong kailangan ko, kahit na anong pinapagawa ko sa kanya, wala yang hesitation. Hindi yan magsasabi ng no. Tingnan mo, oo. Pwede naman siya kumuha ng shopping bag, di ba?
Walang shopping bag talaga.
<laughs>
Kilala mo siya, te? Followers sa kanya, te?
Hindi ko matandaan, pero dumadaan sa magkano.
Sayang kung followers ka sana, te.
Sige, sige, sir.
Ibigyan ka sana ng thousand niya.
Sayang yung one thousand, hindi pa naka-follow si ate.
<laughs>
<laughs>
Pero kilala mo siya, te?
Opo.
Pag naka-follow, ay, ay, bawal.
You know, walang na.
Ay, bawal daw.
Nakatipid ako ng one thousand. Ay, three thousand pala kasi tatlo sila. <laughs> So, ayan. Sure ka ate, bawal tumanggap ng pera? Bawal, okay, sige. <laughs> P M mo ako ate, Gcash ko sa'yo. <laughs> Bye-bye! So, ayan, bawal sila tumanggap ng pera, kaya i-Gcash na lang natin kay ate girl. Sana mag-P M siya. So, ayan, lakad kami na lakad, pero wala pa eh. Wala akong mabibigyan ng one thousand.
<laughs> So, ayan guys, to be shorten yung video natin, tapos na akong mag-shopping. Ayan, galing na din kami sa Forever twenty-one. Marami din ako nabili doon, marami ako napili.
Awa.
Kaya lang ang problema, na-over ako ba? fifteen K lang yung budget ko, pero ginastos ko thirty K. So, ano tingin nyo guys? I-reimburse kaya ako ng ano, ng afam ko? <laughs> Tingin mo ba? I-reimburse ba ako ni daddy mo? Ah?
Hindi, sa'yo naman to eh.
Hindi, kasi dapat palitan niya. Sabi niya, lilibre niya ako ng shopping nga yung araw eh.
Hindi ah.
Diba? Kaya lang fifteen K lang yung budget na binigay niya. Diba? Bayaran niya kaya yung ano, sobra.
Yung five K may,
Malalaman natin mamaya kung babayaran niya yung sobra. Pagod na talaga ako.
alam ko may ano pa.
<laughs> Ayoko na magsalita. Pagod na talaga ako, promise.
Alam ko para mab- mabigyan ka niya.
Ano?
Lambingin mo.
Lambingin ba? Pagod na ako talaga, promise. So, let's see later.
Okay.
Yay! Yes, na!
Sali ka kaya? Hi. <laughs> Guys, kakain na kami! Yay! <laughs> Ako amigo. <laughs> Namayat na.
Pagkatapos ng shopping, grocery naman. Oy, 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 oy! Sino nagsabi sa'yo pwede ka niyan?
Boy, ase lang may ano boy.
Wala, hindi namamansin. Uy, pangga!
May sa masarap nito.
Di ba, di ba nag-weight cut ka?
After to ng weight cut.
Ay, after... <laughs>
Grabe ka naman sa akin.
May basahin ko ah.
After, oh, bakit dalawa?
Hindi.
Why two? Just one, no?
Pinipili ko lang.
Nobody said anything about two.
How many?
One each.
One each, oh, one each.
Ah, how many? <laughs>
Unless they want to buy one for themselves.
Huh?
One each.
One each.
What is good this one na rin?
They're all good.
Guys, ah, pa pakinggan niyo kung paano sila mag-English, guys.
They're all good. I'd probably say number one. Yeah, yeah, I'd probably say that's number one.
Good this one na rin.
Mango number two, strawberry number three. But they're all good. They're all good.
Caraminas.
Berry sauce.
Basa, basa.
Carmis.
Ah?
Carmins.
Oh.
Carmena's best.
Ano ka?
Life time.
Ako sa inyo.
Si Auntie Carmena's best.
No embers daddy ha. The shopping daddy. No embers him daddy.
Yeah, babe, ah.
<laughs> Why is ano sweet him daddy?
Babe, extra fifteen thousand.
You
Huh?
Extra fifteen thousand.
Your budget was fifteen, you doubled it.
Yeah. Because I like the clothes and they're expensive.
I'll see, I'll see. See.
<laughs> Like ano <laughs> baby na.
Not that good, not that good. Come on, tender juicy, go.
What? Patay tayo diha, guys. Kapag hindi ako binayaran, guys. Lugi talaga ang kumpanya.
Daddy, daddy always know
<laughs>
Lugi ang kumpanya.
daddy ha.
What always know?
Daddy na.
Oh, tuturuan mo pa magsinungaling.
Come on. Finish trading.
Tuturuan. <laughs>
Just try it. Let's go.
<laughs>
Tender juicy.
So, meron kami.
Matay na ko dire, atay. Nag-istorya mo.
Lamin, lamin.
Gusto na kayo.
Lamin, dagan og ma.
Ba niyo ko ba yun?
Tanaw na ko.
Hindi, di kabayaran natin.
<laughs> Okay guys, bye-bye.